Sa panahong halos araw-araw tayong nakakarinig ng tensyon, banggaan at harassment sa West Philippine Sea, may isang bagong hakbang na tiyak na makakaapekto sa takbo ng geopolitika sa rehiyong ito. Ngayon, hindi na lang Pilipinas, Vietnam o iba pang claimant countries ang nagsasalita. Sa kauna-unahang pagkakataon, ilang miyembro ng NATO o North Atlantic Treaty Organization ay nagdeklara na sila'y makikibahagi sa Freedom of Navigation Patrol sa South China Sea. Ito ay isang napakahalagang development dahil hindi lang ito tungkol sa simpleng pagpaparamdam ng presensya, kundi isang pahayag ng intensyon, intensyong protektahan ang mga internasyonal na karapatan at itaguyod ang batas sa pandaigdigang karagatan. Ang Freedom of Navigation Patrols ay isang hakbang kung saan ipinapakita ng isang bansa o grupo ng mga bansa ang kanilang karapatang malayang maglayag sa mga bahagi ng dagat na kinikilala ng international law bilang open sea o bahagi ng global commons. At sa kaso ng South China Sea, isang lugar na tinatahak ng halos tatlong trilyong dolyar na kalakal bawat taon, malinaw kung gaano ito kahalaga, hindi lamang sa mga karatig bansa gaya ng Pilipinas, kundi sa buong pandaigdigang ekonomiya. Ayon sa mga opisyal ng NATO, kahit hindi mismo buong alyansa ang magsasagawa ng patrols dahil may limitasyon ang mandato nito sa labas ng North Atlantic region. May mga miyembro silang kusa at boluntaryong kikilos. Kabilang sa mga ito ang France, United Kingdom, Germany, Canada at iba pa. May ilan na dati nang nagpapadala ng barko sa South China Sea bilang bahagi ng bilateral cooperation. Mas malinaw at organisado na ang layunin, suportahan ng international rule of law. Sa isang pahayag, iginiit ng France na ang kalayaan sa paglalayag ay pundasyon ng pandaigdigang kapayapaan. Ang U K naman, na dating nagpadala ng H M S Queen Elizabeth sa rehiyon, ay nagsabing nananatili silang committed sa Open Indo-Pacific. Habang ang Germany, na karaniwang tahimik pagdating sa military movement, ay nagsimulang magpakita ng barko sa Indo-Pacific noong dalawang libo dalawampu't isa at inaasahang mas magiging aktibo pa ngayon. Ano ang implikasyon nito sa Pilipinas? Para sa marami, ito ay dagdag suporta, isang pahiwatig na hindi nag-iisa ang bansa sa laban para sa karapatan sa dagat. Lalo na ngayong sunod-sunod ang insidente ng water cannon attacks, pagharang at pagbangga ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas, kabilang ang mga barko ng Philippine Coast Guard, B F A R, at maging ang mga civilian supply boats sa Ayungin Shoal. Ang mensahe ng mga NATO member states ay malinaw. Ang karagatan ay hindi pag-aari ng iisa at walang sino man ang may karapatang diktahan ang kilos ng iba sa isang lugar na kinikilala ng mundo bilang malayang dumaan. Pero may babala rin ang ilang eksperto. Ang partisipasyon ng mga bansang malayo sa rehiyon ay maaaring magpagalit sa China na matagal nang binibigyang kahulugan ang mga Freedom of Navigation Patrols bilang provocative.
Ayon sa ilang analysts, ang Beijing ay maaaring tumugon sa pamamagitan ng mas agresibong kilos o kaya'y higit pang militarization ng mga artificial islands. Ngunit para sa mga bansang patuloy na nakakaranas ng panggigipit tulad ng Pilipinas, ang ganitong hakbang ay hindi dapat katakutan. Bagkus, ito ay dapat tingnan bilang pagkakataon na mas mapatibay ang mga alyansa at mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa ganitong klaseng mga patrol, hindi armas ang pangunahing layunin, kundi presensya, simbolismo at paninindigan. Ito ay mensahe hindi lang para sa China, kundi para sa buong mundo, na ang karagatan ay daan ng koneksyon, hindi ng kontrol. Habang patuloy ang diplomatic efforts ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng mas maraming mata, barko at bandila na kumikilos para sa kapayapaan at legalidad ay malaking bagay. Sa mga susunod na buwan, inaasahan ang paglalayag ng mga NATO-aligned vessels sa South China Sea. Tahimik man ang kilos, malakas ang epekto. At sa bawat patak ng alon na nilalakbay nila, dala nila ang panawagan ng mundo. Igalang ang karapatan ng bawat bansa. Panatilihin ang kapayapaan. At higit sa lahat, pairalin ang batas, hindi lakas.